Guys, sorry na sab kami diri sa Jolo Fruit Stand. Daghan din sila prutas.
Davao man yung native may tumpok.
Ilahang durian 240.
240?
So guys, ilahang durian nasa 240. Gikan ni sa Davao.
By kilo? By tumpok.
Per kilo. Ayan guys, nakapalit nami og orange.
May tambis lang guwapo.
Ay, tambis. Gan, hawag ka. So, diri ta guys, alright. Wala, may bagoong pala diri oh. May bagoong, Barts. Bagoong.
Lumos.
Uyap. Magkano tong ganito?
100 yan, tara na.
100. Na. Wa na tay paliton?
Way nabrihan ako ano? Durian. Tara na. Tara.
Durian ay nabrihan. Parang wala tayong nakitang durian ay nabrihan. Murag molibot pa siya diri. So guys, libot na to ning. Nara oh. Awon. Pareha ra? Kani. Kuya, bas di ka?
Kaon tag durian, ha?
Durian?
Durian?
Eh, kana. Mahal kayo ang kilo guys sa durian.
Dali ka na.
So muuli na mi.
Medyo.
Wala, wala. Oh, ayan guys, mangosteen. Magkano yung isang ganito? Ay, 150 pala guys.
Ay, isang ano lang.
Isang ganito, 150. Daming mangosteen guys. So, maura to ang among napalit, orange lang. Uy, mangga. Oh, taga na siya. Kawawa naman yung bata guys. Mabait namin na kasamahan. Ayan, mabait talaga. So guys, manguli namin. Maura to among napalit. Warning. Bye bye guys. Salamat sa so na ya.
Tama na magibitbit nga prutas.
Wa kang gani. Pinakapot na ako ni gani. So uli na mi guys. Salamat sa paglantaw.